Parang gusto kong kumain ng manok. Yung Baliwag Restaurant dito. Baliwag Lechon Manok. Bago yun dito eh, kabubukas lang eh. Kaya lang, tinatamad ako. Ang init, humid. Kaya, magluto na lang tayo. Siya nga pala, bago ang lahat, sa mga dumaan sa video na to, huwag naman kalimutan mag-subscribe. Pindutin na yan. Okay? Para sa susunod magkita-kita tayo. Tara, let's go! Luto na tayo! At ito na nga, napakulo na tayo. Pinakuluan na natin yung manok. Naglagay lang tayo ng ano, bawang, sibuyas, dahon laurel, at saka uh, pamintang buo. Tapos nilagyan ko rin ng tanglad. Pinasok ko doon sa loob ng manok. Naglagay rin tayo ng isang kilong asin. Pakuluan natin ng sampung oras. Pre, magkakape muna tayo para pampagising.
Kape muna, kape, pampagising sa mga natutulog, nagdugo. <clears throat> Ah! Isa pa. Grabe, ang pait. Yan, solve na tayo. <laughs> Dilat na yung mata natin. Pwede na tayo magtrabaho.
Ayan mga lodi, tapos na yung sampung oras. Malambot na malambot na to, patayin na natin to. Ayan. Hindi na natin pinalamig. Ipasok na natin kagad sa air fryer habang umuusok pa. Ayan. So, pack. forty-five minutes timer natin. Set natin ng two hundred degrees Celsius. After forty-five years, ayan, luto na mga lodi. Pwede na tayo kumain. Diba? Ayan, muntik pa nalaglag kasi muntik natanggal yung handle. Pero okay lang. Ayan mga lodi, oh, quality, di ba?
Luto na mga lodi, kain na tayo. Si Baba na tayo. Wow. Tara mga lodi, luto na. Ayan. Ito na yung dinali natin, oh. Ayan. Wow. Oops. Tapos mayroon tayo dito, may suka. Oh, may tuyo. Testing natin. Mm, sarap. Mm. Mm. Pati buto, crispy, oh. Mm. Mm. Mm-hmm.
Sarap. Tama yung busog. Ah, grabe. Hindi na kailangan ng mantika. Kahit sa air fryer lang, makricrispy na siya.